Mi, may contest kami sa economic subject. Pinakamarami mabenta, may award.
Ano bebenta mo?
Chuckie, marami may gusto nun eh. Pero paano ko sila mako-convince na sa akin bumili? Kanta ba ako habang nagbebenta?
Tama na pero sabi mo sa akin humirit ka pa ng isa. Ngayon, iinom mo na ngayon. Anong pake ko dyan sa boyfriend mo? Ako ang gusto mo.
Sayaw ba ako? Free hula sa lahat ng bibili? Thank you sa pagbili, miss ha. Ready ka na ba sa free hula mo?
Opo.
Okay.
Ay, napano siya? Okay.
Um, ang hula ko sa'yo ay hindi ka crush ng crush mo.
Ay!
Pero, may good news ako sa'yo. Kasi, crush naman ng crush mo, ang kuya mo! Ang hirap mag-isip ng strategy.
Ha? Ako bahala sa'yo. Hello, Nestle Philippines? Ah! <laughs> Pwede po humingi ng favor? Close your eyes lang! Surprise!
Wow!
Here's your buddy! Sabi ko sa'yo na, akong bahala eh.
Si Chuckie mascot! Pwede ko po siya isama?
Oo na! Buddy mo siya the whole day!
Narinig mo yan, Chuckie? Tara na! Galingan natin!
The best talaga akong gagawin kabonding ng anak ang Chuckie sa school kaya bili na sa mga nearest supermarkets, mga momshi!